Hello, what's up mga kasinyal? It's me, FranzKiel Vlog again. So for today's video, mga kasinyal, ang ihahatid ko sa inyo ay ang lihim ng balahibong talisayin. So wag na natin patagalin mga kasinyal, simulan natin.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. Mga kasinyal, naniniwala ba kayo sa kontrapelong kulay at lunar cocking calendar? For today's episode, ibabahagi ko sa inyo mga kasinyal ang lihim ng kulay ng balahibong talisayin, pati na rin ang kanyang panahon kung saan ito malakas o mahina sa lunar cocking calendar. Ayon sa matandang paniniwala, sinasabi na ang mga talisayin o gray ay malalakas sa panahong buo ang buwan. Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. Ang mga sumusunod ang halimbawa ng mga kontrapelong kulay. Talisayin kontra bulik. Ang bulik ay sumisimbolo sa palay, sa kapatagan, at ang kulay na talisay ay kahoy na tumutubo kahit saan sa kapatagan at ito'y nagsisilbing silungan ng mga palay sa panahon ng anihan. Talisayin versus binabae.
Hirap manalo ang binabae sa talisayin dahil ayon sa matatanda, ang babae ay hirap umahon at umakyat sa puno ng talisay. Mga kulay na dapat iwasan. Mayahin kontra talisayin. Patok ang kulay na mayahin sa talisayin dahil ito'y dinadapuan lamang ng maya ang talisay sa kabundukan. Alimbuyugin kontra talisayin. Kontrapelo ang talisayin sa alimbuyugin dahil ayon sa matatandang paniniwala, binubutas lamang ng bubuyog ang puno ng talisay. Malatuba kontra talisayin. Daig na malatuba ang talisayin ayon sa matatanda, ang niyog na pinagmumulan ng tuba ay tumutubo sa kabundukan ng talisay. Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. At mula sa Orakulo, Gabay Sabong na isinulat ni Severino P. Polga, mula sa kanyang aklat o Orakulo, makikita ang bawat grado ng mga masuswerteng kulay: talisayin kontra puti, talisayin kontra bulik, talisayin kontra biling. Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. Dumako naman tayo mga kasinyal sa rating o score ng talisayin sa Lunar Cocking Calendar. Sa iba't ibang panahon o moon phases.
Sa pagdating ng kabilugan ng buwan, ang talisayin ay may maswerteng rating na 14. Kapag itim ang kanyang mga paa ay may 28. Sa kanyang dilaw na mga paa, 26. Sa kanyang puting mga paa ay 16. Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. Sa pagsapit ng first quarter, ang talisayin ay may maswerteng rating na 10. Sa kanyang mga dilaw na mga paa ay 21. Sa kanyang mga puting paa ay 16. At sa kanyang mga itim na mga paa ay 15. Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. Sa pagsapit ng new moon, ang talisayin ay may mababang rating na 7. Kung dilaw ang kanyang mga paa, 25. Kung ito'y mga itim naman ay 19. At sa kanyang mga puting paa ay 12. Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. Ganon din sa pagsapit ng last quarter. Ang talisayin ay may mababang rating na 5. Kung ang kanyang mga paa ay kulay dilaw, 19. Sa kanyang mga puting paa ay 17. Sa kanyang mga itim na paa ay 10.
Paalala, tandaan na ito ay gabay lamang. Tamang pagkukondisyon at good pointing pa rin ang susi upang makamit ang tagumpay. So, ayan na nga mga kasinyal, napanood nyo na ang ating tampok na video for today. So, sa mga katanungan at mga comment nyo about dyan sa video na yan, pwede kayong mag-comment dyan sa comment section natin. So, sasagutin natin yan lahat ng mga katanungan nyo about dyan sa balahibong talisayin na yan. So, gaya ng ipinangako ko bago matapos ang ating video, isa-shoutout ko kayo. So, isa-shoutout ko yung mga nag-comment. So, shoutout sa iyo. Salamat sa panonood. And also, shoutout sa iyo para sa itong video na to. So, kasinyal, mabilis lang. So, next time, payo ko sa iyo, patience lang. Kumbaga, pasensya lang ng konti sa mga video na ating ini-upload. So, kailangan natin kasing ipaliwanag ng maayos para maunawaan ng mga ibang viewers. So, anyway, thank you sa panonood and God bless to you. Hanggang sa muli mga kasinyal, FranzKiel Vlog. So, thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga videos na aking ini-upload. FranzKiel Vlog, signing off.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.